Pinapatawag niyo daw po ako.
Hulaan mo kung sino ang kausap ko kanina. Si John Fuhr!
Si Jean-Pierre, yung French designer?
Yun!
Oo, at umuo siya sa request ko. Siya ang gagawa ng limited edition na diamond shoes ng Serpentina.
Diamond shoes?
Oo, yun ang magiging highlight ng launching ng Serpentina at ikaw magsusuot nun!
<laughs> Surprise! Hindi, hindi pa namin sinasabi sa'yo, pero napag-usapan namin ni ate na dapat ikaw yung image model.
Model.
Image model ng Serpentina!
Image model.
Ha?
<laughs> Image model, thank you!
Ayun na!
<laughs>
Image! Basta ganon!
Mommy, thank you.
Ay, nako, syempre, sino pa ba naman ang gagawin nating image model? Ikaw yun, syempre. Ganda-ganda mo kaya. Manang-mana ka kaya kay Mommy.
Di ba dapat parang mana din kay tita? Mana kay tita!
Okay, wait a minute. Excited na ako.
Oo.
I have to tell Julian.
Oh, syempre, go!
Sige, go!
Go! Thank you, Mommy! <laughs> Tuwang-tuwa, oh. Kinilig, kinilig.
<laughs> Ay, nako. Pag nilaunch na ang Serpentina, nasisiguro ko na lalamunin na lalo natin ang kaskabel. Alam mo, isa lang iniisip ko kung bakit patuloy ang swerte talaga sa buhay natin.
Ano, yung itim na serpente?
Minerva naman, ilang taon na nakakaraan hanggang ngayon, di ba? Tuloy-tuloy ang swerte sa buhay natin. Cheers! <laughs> Cheers!
Cheers! Ay, nako, Ate Nora. Nagkakamali ka kung iniisip mo pa rin na ikaw ang swerte sa bahay na to. Dahil hindi. Ako na ang swerte sa bahay na to. Dahil nasa akin na ang itim na serpente.